Mga kapalos ha. Andito kami ngayon, ah, mag-a-attend kami ng alumni. Alumni sa dito sa probinsya, Bulan Sorsogon. Ayan ah. Ito yung aking mga kabats. Ito si Crisanto, si Edwin. Pero marami pa kami dun mga ano, mga kabats sa pupunta kami ng simbahan.
Meron pang ano doon, no? May masasakyan yung ibang babae.
Pag-umaw kalugod ang gabos na tao sa imong pinamiminono.
Wala silang masasakyan.
There are only two things that we have to achieve in this life: to love
Nakikinig muna kami ng misa kasi ano eh, maglalabasan na.
And that's the gift of God for all of us. Be happy. Ni Jesus baga, in other gospel accounts, let
Ayan, labasan na. At tapos na ang misa, tapos na. Ayan o, yung dalawa na yan, kabats namin yan. Guys, ang akin mga kabats, guys, oh. Mga kapalos, andito sila. Ah, ito ang akin mga kabats dito. Sasama kami sa ano, sasama kami sa parade. Ganito rito sa ano, ganito rito sa uh, probinsya. Taon-taon nag-alumni. Saya-saya ng aking mga saya-saya ng aking mga kabats. Ito yung magpaparade na mga ano sa alumni. Dito kami nakasakay oh. Ayan yung aking mga ano eh. Ayan ang aking mga kabats. Ayan oh. Oh, kami-kami lang rito. Oh. Andyan sa taas yung isa. Mm, ayan. Dito lang kami sa tricycle kasi ito mga may mga sariling mga ano ito, mga sasakyan.
Hanap ako ng hardware mo. Yung si Victor, oh.
Yung alam ko, may dalang camera nasa bahay tulo.
Mon! Mon!
Oh, ayan, kabats ko pa yan ha. Ayan ha, kabats ko to. Ah, ito si Caro, ito yung teacher, teacher namin na kabats namin.
Sa pagadiya.
Pare, musta? Ah, dito kami sa tricycle kami. Dito lang muna kami sa tricycle. Ah.
Ayop to.
Kita nyo yan guys, oh. Mga kapalos, oh. Ito yung hilira namin, ito mga kabats ko.
Makatanaw-tanaw.
Baga niyo sa eighty-four kaya.
Uy! <laughs> Ayan aking mga kabats. Ayun. Ito, hahagisan namin ito rito. Hahagisan namin ito rito mga kabataan, oh. Ito, may mga matatanda pa, oh. Hagisan namin ng candy, oh. Ayan. Ah, di ba? Di ba? Ang saya, oh. Di ba? Ang saya, oh, di ba? Kita nyo rito yung mga nag-alumni. Dito kayo, mag-aabang kami dito sa amin, ano. Ito yung mga kabats namin, oh. Oh, ito. Yari, yari na, yari na. Yan, tubig, oh. Oh, ayan, oh.
Yung iba hindi malamig.
Oh. Okay na. Ayos. Oh, guys, tapos na. Ah, mga kapalos. Ito, tapos na yung ano namin. Ah, tapos na ang ano namin, parade. Okay ba, pare? Ayos. Ede, ayos ba? Ayan, nawawala na kami rito.
Kami na lang tatlo natira.
Kami na lang natira. Di namin alam kung nasaan dito mga kasamahan namin. Ayan oh, tapos na yung parade. Wala, nawawala kami. Yung mga kasamahan namin, di namin alam kung saan na. Andito na kami sa R G C, oh. Eh, De Castro College. Ayan, oh. Masaya, masaya naman. Masaya yung alumni rito. Ito, ayan, oh. Yan. Ganda, di ba? Oh, ganda. Kompleto kami rito. Ito yung batch eighty-four. Ayan, oh, yung mga kaklase namin. Ayan, oh. Mga may edad na. May edad na ito. Alin. Pero kompleto.
Kanapon man kita didi. Ito na nag-register, pero ito na bilaw.
Ah.
Alpe, ipaayos ko na dito. O, ame. O, para makit ko. Pera kita, pera kita. Kailangan na, kaya ipaayos ko dito. Kaya puro ko man ito pa rin. Kaya para pag ano dito, ano na, prepara. Kaya na ito na registration.
Kompleto.
Kaya na na, ano, ang registration, bilangan daw ito kung pera. O para ma-prepare na.
Ayan, balikbayan pa yan. Galing pa ng Canada yan. Ayan guys, napagkasundo ang pagkatapos ng ano, pagkatapos namin ng parade. Napagkasunduan namin na dito kumain muna sa ano eh. Kumain sa ano sa restaurant. Meron nag-blowout sa amin dito mga kasama namin. Ah, ayan guys, ang mga kapalos, oh. Ayan yung batch namin. Batch eighty-four. Na.